Hello everyone! For today's video, kuyog mi para moadto sa Pak N Save para mopalit og fruits kay balonon ni Dudong Kian. Sus, kanindot sa panahon oy, di ba? Tan-awa ra gud oh, pero bugnaw gyapon.
Gige, go.
Giganahan kay ni siya mag-una-una kay magkuha din ni siya atong trolley para sudlanan sa among paliton. Pero ang iyang gikuha haskang dakoa, Daghan kaayo paliton.
So big.
Unya nagkalisod na og tulod-tulod ani kay perting bug-ata.
Guys, nakakita ko og durian diri sa Pak N Save. Ang tan-awa pila presyo. So, they have durian na fresh durian. Di ba?
Kung dili gani ta magdala sa ato ang listahan para pang grocery, madugangan jud ug madugangan pa ning atong mga plano nga palitonon. Kay oh, nagplano man pud ni siya iyaha, di ba? So mao ra to, guys. Thank you so much for watching and see you next time kay mauli na pud mi. Bye. Be kind.